Tungkol sa pag-ibig at relasyon, ang mga Capricorn ay hindi itinuturing na napakamalambot o romantikong mga tao, ngunit sila ay tapat, palagi at mapagkatiwalaan. Mayroon kang pinakamaginoong mindset patungo sa romansa at gusto na magkaroon ito ng lumang paraan. Mas kanais-nais ka bilang asawa. Karaniwan mong ipahayag ang iyong pagmamahal passionately, ngunit palagi mong subukan upang panatilihin itong banayad at nais na ang iyong partner na mapakiramdam niya sa iyo ay secure siya. Para sa mga katutubo ng Capricorn, ang romansa ay kadalasang isang stepping stone sa kasal o isang landas na direktang humahantong dito. Ang iyong pragmatikong diskarte sa mga relasyon na nakatuon sa mga praktikal na pagsaalang-alang at pangmatagalang katatagan ay nagbibigay ng isang reassuring na pakiramdam ng seguridad. Hinahawakan mo ang mga hamon ng may pagtitiis, palagi nagsisikap na mapanatili ang isang kalmado at matatag na kapaligiran. Ang iyong ideal na kasosyo ay isang tao na nagbabahagi ng iyong mga halaga, etika sa trabaho at pangako sa personal na paglago, na tinitiyak ang isang malakas na pundasyon para sa iyong relasyon. Ayon sa Capricorn Love Horoscope twenty twenty-five, ang taong ito ay magiging balanse at matatag para sa iyong personal na buhay. Mararanasan mo ang parehong matamis at maasim na sandali ng iyong relasyon. Maiintindihan mo ang pinakamalalim na damdamin at iniisip ng iyong partner at kung gaano kahirap ang mga ito kung minsan. Ano naman ang maaasahan ng Capricorn sa pag-ibig at relasyon sa twenty twenty-five? Ang Capricorn twenty twenty-five Love Horoscope ay nagbubunyag na ang mga katutubo ng Capricorn sa isang relasyon sa pag-ibig ay magkakaroon ng isang kagiliw-giliw na pagsisimula sa taong ito. Ang hangin ay mapupuno ng pagmamahal at ikaw ay babad sa ulan ng romansa. Ang panahong ito ay magiging napaka-affectionate at magagawa mong planuhin ang iyong hinaharap sa espesyal na tao sa iyong buhay. Baka mag-propose ka pa o mag-propose ka ng partner mo. Ang mga maikling biyahe o weekend getaways ay malamang na kinuha tulad ng ipinahiwatig ng Capricorn Love Life sa twenty twenty-five Love Forecast.
Magagawa mo upang maunawaan kung ang iyong partner ay nangangailangan ng pagpunta pasulong at gumawa ng isang pagsisikap upang matugunan ang lahat ng mga ito. Ang mga kaibig-ibig na pampering session ay magpapalalim sa iyong relasyon at maaari ka ring magsimulang magkaroon ng espiritual na koneksyon sa iyong kasosyo. Gayunpaman, ang ikalawang kalahati ng taon ay nagpapakita ng ilang mga salungatan at hindi pagkakasundo. Ang relasyon ay magiging matatag, ngunit maaari mong talakayin ang ilang mga hindi komportableng paksa, tulad ng kinakailangan para sa isang relasyon. Napakahalaga na iwasan ang pagpapahintulot sa mga pagsira sa komunikasyon na lumago at sirain ang romansa sa inyong pagsasama. Ang mga bagay ay mapabuti kung hawakan mo ang lahat ng mahinahon at mapayapa. Mahalaga na kilalanin ang integridad ng relasyon at magkakaroon ng pananampalataya sa pundasyon nito. Paano ba mahuhubog ang buhay ng isang Capricorn na may asawa sa twenty twenty-five? Ang twenty twenty-five Capricorn Love Horoscope ay nagbabadya ng ilang mga hamon sa iyong buhay may asawa sa loob ng unang ilang taon. Maaring walang gaanong pagkakasundo o pag-unawa sa unang tatlong buwan. Ang mga hinihingi ng karera ay maaaring makalilimutan ang mga personal na bagay na nagreresulta sa paminsan-minsan pagtatalo. Gayunpaman, ang pagiging matyaga at communicative ay makakatulong sa iyo na mag-navigate sa mga hamon na ito at palakis, palakasin ang iyong relasyon sa paglipas ng panahon. Ang mga hamon na ito ay mag-aalok ng isang pagkakataon upang palakasin ang mga buno at magtaguyod ng mas mahusay na komunikasyon. Sa pamamagitan ng pasensya at pag-unawa, maaari kang makakuha ng sa pamamagitan ng mga hiccups at tapusin ang taon na may isang malapit at mas malakas na buno. Ang ikalawang kalahati ng taon ay lumilitaw na malayo ng mas matatag, tulad ng ipinahiwatig ng pagiging tugma ng Capricorn twenty twenty-five, ang positibong pag-uusap at pagpapahayag ng pagmamahal ay tulay sa agwat ng komunikasyon at makakatulong sa relasyon na maging mas wholesome. Ang taong ito ay maaaring humingi ng ilang pagsisikap sa iyong personal na buhay na ginagawang mas kasiyasiya at ligtas. Gayunpaman, dahil sa paglahok ng ibang tao, maaaring magkaroon ng ilang mga hindi pagkakaunawaan na maaari lamang harapin sa pamamagitan ng tiwala, katapatan at komunikasyon. Dapat mong ipakita sa iyong partner ang maliliit na kilos ng pag-aalaga at pagmamahal at maunawaan din ang kanilang mga kilos. Maaari mong gawin mas mahusay at mas masaya ang iyong buhay may asawa sa ilang magagandang sandali.
Ang iyong pisikal at sexual na intimacy ay magiging higit sa average. Sikaping umangkop sa maliliit na pagbabago at maging flexible sa diskarte ng iyong asawa sa mga issue. Ang katigasan ng ulo ay maaaring lumikha ng higit pang mga salungatan sa iyong personal na buhay at negativity sa iyong kapaligiran sa bahay. Ang mga mahabang biyahe ay pinapahiwatig sa chart sa taong ito at maaari ka pang magplano para sa mga banyagang biyahe kung pinapayagan ng iyong budget. Paano naman ang love life ng isang unmarried o single na Capricorn sa twenty twenty-five? Kung single ka at nagbabalak magpakasal ngayong taon, baka hindi ka magkakaroon ng magandang first half ng taon. Ang twenty twenty-five Capricorn Love Horoscope ay nagbubunyag na maaaring hindi ka makakakonekta sa mga taong nakilala mo sa pamamagitan ng mga online na matrimonial site o anumang mga panukala na ipinakilala sa iyo ng iyong pamilya. Kahit na makipag-ugnayan ka sa isang tao sa intelektual, maaaring magkaiba ang mga mithiin mo sa pinahin na hinaharap at maanglandas ng buhay. Kung ang lahat ay nangyayari ng positibo at kumonekta ka sa tao sa bawat antas, magkakaroon pa rin ng ilang kawalang pagpapasya na abalahin ka at hindi ka makakagawa ng isang desisyon. Ang ikalawang kalahati ng taon ay mukhang positibo. Kung nalilito ka tungkol sa isang bagong tao, baka makuha mo ang kalinawan na kailangan mo. Baka makatagpo ka ng isang potensyal na kasosyo at tumugma sa mga energy sa kanila. Ang ikalawang kalahati ng taon ay mukhang paborable para sa mga single na naghahanap ng seryoso o nakatuon na relasyon. Ang landas tungo sa isang matagumpay na relasyon ay unti-unting sisikat sa taong ito. Ang iyong maswerteng panahon sa twenty twenty-five na dapat mo malaman. Ang Capricorn Love Astrology twenty twenty-five ay nagbubunyag na para sa mga may asawa na katutubo, ang Abril at Mayo ay magiging pinaka-harmonious na buwan. Ang buwan ng Hulyo ang magiging pinaka-romantikong buwan. Kung ikaw ay nasa isang relasyon sa pag-ibig, para sa mga solong Capricorns, ang Agosto at Setyembre ay magiging pinakanais-nais na buwan upang matugunan ang iyong potensyal na kasosyo.